Disclaimer. Ang podcast na ito ay for informational and educational purposes only, gamit ang artificial intelligence or AI na pwedeng magkamali. Kaya kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay pag-usapan natin ang isang napakahalagang issue na direktang nakaaapekto sa buhay ng bawat Pilipino, ang corruption sa flood control projects sa ating bansa. Isipin mo na lang, taon-taon, bilyon-bilyong piso ang inilalaan ng gobyerno para sa flood control projects. Ang layunin? Simple lang. Protektahan ang ating mga komunidad mula sa matinding pagbaha. Pero bakit hanggang ngayon, tuwing may malakas na ulan, lubog pa rin sa baha ang maraming lugar sa ating bansa? Sa nakalipas na mga taon, maraming flood control projects ang naging tampulan ng kontrobersya. May mga proyektong hindi natapos, may mga substandard na materyales na ginamit, at may mga ghost projects na umiiral lamang sa papel. Ang mas nakakabahala, may mga ulat na ang pondo para sa mga proyektong ito ay napupunta sa mga bulsa ng iilang tao. Ayon sa Commission on Audit, merong mga flood control projects na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon na walang malinaw na feasibility studies. May mga proyekto ring hindi sumusunod sa tamang engineering standards at specifications. Paano natin masisiguro ang kaligtasan ng ating mga kababayan kung ang mismong mga imprastruktura ay hindi maayos na ginagawa? Ang epekto nito ay hindi lang sa pera ng bayan. Tuwing bumabaha, ang mga ordinaryong mamamayan ang direktang naapektuhan. Nasisira ang kanilang mga tahanan, nawawalan sila ng kabuhayan, at minsan ay may mga nawawalan pa ng buhay. Hindi ba't dapat ay sila ang pangunahing benepisyaryo ng mga flood control projects na ito? Pero hindi lahat ay madilim ang kuwento. May mga local government units at ahensya ng gobyerno na nagpapakita ng magandang halimbawa sa pamamahala ng flood control projects. Halimbawa, ang ilang lungsod ay nakapagtayo ng mga modernong pumping stations at flood warning systems na tunay na nakakatulong sa kanilang mga residente. Ano ang mga hakbang na dapat gawin para masolusyonan ang problemang ito? Una, kailangan ng mas mahigpit na monitoring at evaluation ng mga proyekto. Pangalawa, dapat may transparency sa bidding process at implementation. Pangatlo, kailangan ng aktibong partisipasyon ng komunidad sa pagbabantay ng mga proyektong ito.
Mahalagang maintindihan natin na ang bawat pisong ninakaw sa flood control projects ay direktang nagnanakaw ng kaligtasan at kinabukasan ng ating mga kababayan. Hindi ito simpleng numero sa papel. Ito ay buhay ng mga tao. Bilang mamamayang Pilipino, may papel tayo sa pagsugpo sa corruption na ito. Maaari tayong maging mapagmatyag, mag-ulat ng mga irregularidad, at aktibong makialam sa mga usaping may kinalaman sa ating komunidad. Ang ating boses at pagkilos ay mahalaga. Dapat din nating kilalanin at suportahan ang mga tapat na public servants na nagtatrabaho para sa ikabubuti ng ating bayan. May mga tao pa ring handang ipaglaban ang tama at magsilbi ng may integridad. Sa huli, ang laban kontra corruption sa flood control projects ay hindi lang laban ng gobyerno. Ito ay laban ng bawat Pilipino. Kailangan nating magkaisa at magtulungan para masiguro na ang pera ng bayan ay napupunta sa tamang proyekto at nakakatulong sa mga taong nangangailangan. Kung nakita mo ang kahalagahan ng paksang ito, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. I-subscribe din sa aming channel para sa mas marami pang mga mahalagang usapin tungkol sa ating lipunan. Salamat sa inyong oras at maging mapagmatyag tayong lahat. Para sa mga nais mag-ulat ng corruption sa flood control projects, maaari kayong makipag-ugnayan sa Office of the Ombudsman o sa Commission on Audit. Tandaan, ang ating pakikilahok ay mahalaga para sa pagbabago. Hanggang sa muli, mga kababayan. Magkita-kita tayo sa susunod na video.